Benta ang kalamansi dahil wala pong kalamansi. Kaya nga tumaas po ng ganyan. Kasi pagka halimbawa mataas, mababa ang kalamansi, oh, doon naman uli lumalabas po yung mga basher. Pero pagka mataas naman ang kalamansi, mga nakatahimik sila. Pero pagka mababa, ang gugulo. Eh, siguro gusto lang nila, eh, permis na mataas ang kalamansi, ayaw niyang bumaba. Pagka bumaba na, ang dinadahilan, hindi na ika mabili kalamansi. Ewan ba natin doon sa mga yon? Walang kasapatan. Kumbaga sa kuwan, eh, hindi siya satisfied. Gusto niya laging jackpot ang presyo ng kalamansi. Hindi naman ganun. Pagka po ganun, eh, kawawa naman yung mga kokonti pambili ng kalamansi. Eh, dahil pag mahirap na, wala pera. Ay, kumusta na po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Magandang hapon po sa lahat. Ngayon po eto, dire-diretso na po ngayon yung ating pong pag-uulan at malamig-lamig na po yung panahon na ating pong nararamdaman. Dahil tayo ngayon ay rainy season na. Kaya naman, yun naman pong ating kalamansi ay marami na uli pong mga supang. Kasama na rin po dyan, pati po yung mga bulaklak. Yan, di pa po natin ito mga katribya po napipitas at yung pong ating schedule, hindi pa po natatapos yung kala nanay. Pero magandang balita, dahil ngayon mataas pa rin ang kalamansi. Nasa 2,000 to 2,100 ang kuhanan ng mga ahente at buyer. Wala pa po sila pong makuhanan. Ayan, siyempre mga katribya, yun po ang ating dilaw, talagang unti-unti na rin mauubos na. Eh, pong pansunod, wala na rin po halos mga pansunod ngayon ng ating pong mga magkakalamansi. Baka ito pong buwan po ng June na ito, mga mataas pa ang maging presyo pa. Kaya tayo, tuloy-tuloy ang ating pag-aalaga. Bagamat marami na rin talagang dilaw yung sa atin, pero marami pa naman po tayo makukuha pong berde. Dahil doon sa berde naman, doon naman po tayo mga katribya na makakabawi. Dahil po sa ganda po ng presyo ng kalamansi.
Eh, tatanggal pa rin po tayo ng ating baging. Kaya shoutout po natin ang mga meron pang mga pitasin. Ngayon kasi konti na lang po ang meron pitasin na kalamansi. Ako, kumukulog. Nagbabanta po muli ang ating ulan malakas. Ayan, tanggal muna tayo ng ating baging habang malamig, habang hindi pa bumubuhos. Itong kasing ating kalamansi, mga buko na yung kanyang mga bulaklak. Di na rin po natin ito ini-spray dahil parang nabali ito. Spray na po ng damo itong ating kalamansi. Marami na rin po siyang damo, matataas na. Kailangan muna natin itong ma-spray yung ilalim para makita yung pong ating pipitasin. Dami na rin po ang ating reject. Tagal-tagal na rin po tayo mga katribya pong hindi nakalusong dito. Kaya magandang balita, tuloy-tuloy pa rin ang taas ng kalamansi presyo. Kaya ngayon, yung pong ating mga kaibigang mga basher, ala na po sila ngayong uli na mai-comment. Eh, dahil ngayon wala pong maibenta ang kalamansi dahil wala pong kalamansi. Kaya nga tumaas po ng ganyan. Kasi pagka halimbawa mataas, mababa ang kalamansi, oh, doon naman uli lumalabas po yung mga basher. Pero pagka mataas naman ang kalamansi, mga nakatahimik sila. Pero pagka mababa, ang gugulo. Eh, siguro gusto lang nila, eh, permis na mataas ang kalamansi, ayaw niyang bumaba. Pagka bumaba na, ang dinadahilan, hindi na ika mabili kalamansi. Ewan ba natin doon sa mga yon? Walang kasapatan. Kumbaga sa kuwan, eh, hindi siya satisfied. Gusto niya laging jackpot ang presyo ng kalamansi. Hindi naman ganun. Pagka po ganun, eh, kawawa naman yung mga kokonti pambili ng kalamansi. Eh, dahil Eh, pag mahirap na, wala pera, ay hindi ka na makakatikim ng kalamansi kung pirmis po na mahal. Ngayon, kaya naman bumababa ang presyo ng kalamansi para magkaroon naman po ng pakinabang din o yung pong ating mamimili na mahirap, makakuha rin ng kalamansi. Laguna ang ating damo. Pwede ka nang magtago. Tapos meron pa tayo mga baging. Ayan. Merong baging hindi mo na kayang bunutin sa sobrang higpit. Ito, gaya nito, itong sitaw-sitawan na ito. Grabe. Grabe kapit. Kukunan lang natin ito ng ating panggapas para maputol. Hinog na ating kalamansi. Buhay na buhay ang damo. Mataba. Spray spray tayo uli, mga katribya, ang ating kalamansi. Pero yung damo na ang ating target, hindi na yung para sa bunga. Ay, ang kapit. Ayun, no. Tindi ng baging. Yan.
Sorry. Yan. Yung ating mga nasasangang, mga sangang tuyo. Dito yung berde natin. Nasa ilalim. Ayan. Damo-damo tayo, alis ng baging. Ito ang ating kalaban pagka po tagulan. Pag hindi natin maaagapan, pagtanggal ng ating baging. Tsaka ng herbicide. Yan na lang ang ating magiging halos gastos. Hindi kagaya ng tag-araw, puro patubig. Tapos damo. Yan ang ating kalaban. Bulaklak, ang dami. Karamihan mga katribya po sa mga pumipitas ng kalamansi, yung mga dumadayo, yung 2,000 puno, ang nakukuha na lang ay 7 red bag. Ayon dun niya sa mga ahente na kumukuha ng kalamansi. Wala na silang makuhanan. Meron man ay pangkatapusan. Iba naman pang June ang pitas ng kalamansi. Pero itong pambuwan ng Mayo, talagang halos na putol. Kabaliktad dahil kasi noong April doon, yun ang pinakamataas na presyo ng kalamansi. Ngayon, noong April naman, yun naman po ang bumaba. Ang tumaas itong buwan ng Mayo. Ay, hindi talaga po pare-parehas. Swertihan lang talaga. Pag natapat sa iyo na mababa, di ka naman malulugi, kaya lang, di ka naman kikita ng malaki. Sapat lang. Pero siyempre, pagka natapat naman sa mataas ang kalamansi mo, kaya lang, kung halimbawa, marami rin naman pong reject, hindi rin ganun makakabawi. Pero kikita ka rin siya. Mahahatak mo na lang pagka tumaas ang reject. Dahil meron tayong berde. Importante, may bunga kalamansi natin. Pagka wala po kasi bunga kalamansi natin, mga katribya, wala na tayo pong pambawi.
Sakwa na po tayo ulit maglalagay ng ating abono pagka tayo magpapabunga. Sa ngayon eh okay pa naman po yung ating kalamansi. Nakakadalawang beses pa lang tayo rito nakapaglagay. Ito, reject na po lahat. Ito yung mga natira pa ng mga nakaraan. Bale, medyo maganda naman po ang presyo ng reject ngayon. Ano yung presyo ng kababaan nung nakaraan na berde, siya naman pong presyo naman po ng reject. Spray, spray tayo. Ito, dami pong ampalayang ligaw. Oh. Pagka po tayo ay mag-uulam, masarap ito sa ginulay na mais. Ampalayang ligaw. Ay, pagka hindi mo ito tinanggal, ayan o, balutan ng kalamansi natin. Sabi siguro noong ating kaibigan, ba, meron ng pang-ulam si Katribia. Eh, tinatanggal itong ulam. Sardinas na katapat nito. Nasa meron pa itong bunga, itong ampalayang ligaw. Doon tayo nakapokus sa isa eh. Sa tabing ilog. Nadalang po tayo ritong magawi. Kaya na magawi tayo rito eh. Marami na. Marami na tayong kailangan damuhan. Ito. Kasama rito pati yung tawag sa amin dito eh, tumbong aso eh. Dito sa may corner ito yan. Talagang bumabagin talaga ito ng husto. Pasinoria. Tawag naman dito Pasinoria.
Hindi natin nadala yung ating pangkawit. Ito magandang pangkuwan dyan, yung pangkalawit. Pangtanggal. Sa Pasinoria, sa Ampalayang Ligaw. Na unti-unti naman, oh ayan oh. Maganda na yung resulta. Nakahinga na siyang maluwag, mga katribya. Laki ng puno ng ampalaya. Ito. Yan oh. Basta pagka nabunot na yung pinakapuno eh, malalanta na siya. Madali na siyang matanggal. Oh, tanggal na. Okay na. Dami. Ito pa ang ating Pasinoria. Mayroong maliit. Nakain ito eh. Tamis. Wala pa ganong hinog.
Grabe, baging. Ito yung mga hinog. Ito. Ayan o. Hindi lang siya makalaki dahil sa tindi noong init. Ngayon lang siya nakabawi nung umulan ng malakas. Pero nung hindi umuulan eh, ito na siya. Ayan, ang dami. Mga hilaw pa kaya dapat tayo makukuhang makakain. Ang pasinoria. Herbicide ang ating kailangan. Spray spray na tayo. Mga kakatribya. Okay. Ito yung matinding baging eh. Ito. Sisira kamay natin dito pagka ayun. Masakit lang sa kamay. Pagka po ating bubunutin. Kaya putol-putol na lang. Ayan no. Grabe bulaklak oh. Ayan mga katribya, baka po nag-i-spray pa kayo. Huwag na po kayo mag-i-spray. Sayang lang po yung gamot ninyo dahil tuloy na yan. Maalagaan na po siya ng ulan. Concentrate na lang natin itong mga damo. Ayan. Alagaan lang natin ng spray ng herbicide. Kaya kami, nilikom na namin ang aming pampatubig. Eh, wala na tayong patubig na gagawin. Halos sa kalahating taon yan, tagulan.
Ay, matagal, mga maganda-ganda at malilibre na tayo ng ating trabaho. Kailangan na lang natin, aagapan na lang natin yung mga kaibigan nating baging. Yan. Isa yan sa nakakairita sa kalamansi. Susunod nating alagaan mga katribya, power spray na itong ating gagawin. Pwede, pwede na siya. Dahil 3 years nang mahigit itong ating kalamansi. Shoutout po natin yung taga Quezon Province. Siya po ay taga Lucena. Gustong pumasyal po sa atin. Kaya lang nataon naman na wala tayo. Meron tayong schedules dyan po sa Visayas region. Halos mga 1 week tayo na mawawala sa kabilang buwan. At ito, pagbibil na lang muna natin ito sa ating pinsan. Pero ganoon pa man, continuous pa rin ang ating pag-aalaga. Ayan o, makakuha na po yung pitas dito kala nanay. Pinalitan naman uli ng sandamakmak na bulaklak. Ayan. Gano'ng katindi po yung kalamansi. Na-harvest na ang kanyang bunga. Meron uli siyang kasunod. Ito. Kasunod niya. Plus pa yung mga bulaklak. Mga buwan na po ito ng August. Itong bulaklak na yan. August and September. Yung ibang mga maliliit sa buko, yung mga talagang tagtag na, mga July.
Pero ang pinakabulto nito, tag-ulan. Kaya buwan ng August tsaka September, halos babagsak po ang presyo ng kalamansi dyan. Yan na po ang mga pinakapanahon na. Yan, wala po na pong alaga yan. Hindi na rin tayo nag-i-spray dyan, kaya minus gastos na po tayo. Damo na lang ang ating pong pinoproblema kapag ka po nag-uulan. Ayan, sa ibang lugar po ay umuulan, siguro baka mamaya. Paano mga katribo, hanggang doon na lang po muli. At God bless po sa inyong lahat. Kita na po tayo po bukas. Bye-bye.